Hello po mga kapatlin lovers natin dyan. Ayan, update na naman po tayo sa ating Patlin lovers. Talaga pong nakita ninyo sa aking mga video sa aking Facebook is sobra pong busy. Lagi po kaming umaalis. At kasi po may renovation dun sa nanay ng aking amo. Na kami nakabisita ay hindi naman po ako makapag-update. Gawa ng bawal po mag-video ng may bata. Tapos anong oras na po kami natutulog. Tapos noong Friday, ang dami rin po namin bisita dito kaya wala din. Ayan, i-update ko lamang po. Ayan, tuloy na tuloy na po ang Christmas party, meet and greet ng Patlin Lovers. Ayan, yung iba po ay yun, nakabayad na po ang karamihan kasi po ang deadline po ata ay parang 5, kailangan ibayad ng lahat. Yun po yung ano. Pero nung nakaraan ay 2, kailangan mai-send na. Ang dami na po nag-send at ang dami pong natutuwa kasi ang daming mga pa-premium, ang daming mga pa-surprise ni Herlene Nicole Budol at hindi natin malaman, sana ay may isa ring surprise na dumating. Ang very big surprise ay yun ng pagdating ni Patrick Bolton. Ang kasamaang palad ay hanggang ngayon ay hindi pa rin po siya nagre-reply. Ang karamihan, sabi sa mga comment sa ating upload is wag nang ipilit kung ayaw. Ay yung iba naman ay hindi natin masisisi kasi nga siyempre alam nila kung ano ang nangyayari, kung ano yung buhay ng isang military. Lalo na't ka-assign pa lang, iintayin daw nila kung ano man ang maging komento ni Patrick Bolton. At yun nga palang last upload natin na nakita na si Herlene at saka si Patrick ay nagde-date, ay yung pala ay nung nakaraan pa, hindi yung ngayon. Yun, kasi ang daming nag-bash dun sa nag-upload sa TikTok. Bakit daw kailangan sabihin na nagde-date ng palihim? Bakit daw kailangan sabihin na nagkikita? Bakit kailangan na may sekretong relasyon ang dalawa? Yun naman pala ay totoo naman talaga po nga nagkita at sinusundo ni Patrick Bolton sa Herlene nung unang hanggang pangalawang meet nila sa Wowowin. Iniintay po talaga ni Patrick sa Herlene para po invite siya mag-dinner. Alam naman po niya na may boyfriend sa Herlene nun, pero patuloy pa rin po si Patrick na nag-iintay kay Herlene kasi nagpapaalam naman po siya na ano. Kasi ang katawiran ni Patrick is wala naman siyang masamang binabala kundi ang makipagkaibigan kay Herlene. Yun po yung sinasabi. At saka yung lumalabas po na Girlfriend o fiancé na si Patrick Bolton is hindi rin po yun totoo. Wala pong katotohanan. Kahit po yung mama ni Patrick Bolton ang nagsasabi na wala pang ipinapakilala sa kanila si Patrick Bolton. Yun po yung sabi ng kanyang nanay na napakabait daw po ng kanyang anak at focus sa trabaho. Lagi po ang priority ay ang trabaho lang muna niya at ang pamilya. Yun po yung ikinatutuwa niya, gawa ng hindi po siya nagbibigay ng komento na kung ano man. Dun pagdating sa Patlin Lovers po ay wala siyang mai-comment kasi alam daw naman po niya na marami ang supporters ng Patlin Lovers, pero hindi po niya alam kung ano yung mga usap nila kasi hindi naman daw po niya pinapakialaman yung desisyon ng kanyang anak. Yun po yung komento ng kanyang nanay. Kaya ginagalang naman po natin kasi nga, siyempre nga naman bilang isang magulang, isupport lang siya sa kanyang anak. Ay kung maraming mambaba sa kanyang anak is siyempre yung nanay is magagalit din. Kaya ayan po, maraming sinagot na katanungan yung nanay ni Patrick na hindi natin alam na ang isang tao ay busy or maraming desisyon o maraming ano daw, tawag dun sabi niya kanina, maraming dahilan, maraming reason, yun ang sabi niya, maraming reason. Kaya wag daw po nating pangunahan kung ano yung magiging desisyon o ano yung magiging plano ni Patrick Bolton. Pero sa ngayon is wala naman palang girlfriend o fiancé pa si Patrick Bolton kasi ito ay focus lamang sa kanyang trabaho bilang isang military. Kaya ayan, dun sa sagot na yun ng nanay niya is nagpapasalamat naman po tayo kasi kahit papaano po ay nalinawan tayo sa mga katanungan. Ayun nga lang, ang hindi po maganda is hindi sila nag-uusap ni Herlene, hindi sila nagchat-chat, wala pong communication pa silang dalawa. Kasi nilinaw naman ng mama ni Patrick Bolton na wala pang girlfriend si Patrick Bolton. At ito po ay focus sa family at sa kanyang trabaho at sa mga Patlin lovers na nagiintay Ay humihingi po siya ng pasensya kasi hindi daw po niya pwedeng pagdesisyonan kung ano man ang magiging desisyon ni Patrick. Yun daw po yung igagalang niya kasi sila ay supportive parents lang. Yun po yung inaano niya. Sila po ay supportive parents ni Patrick. Kaya wag po nating daw pilitin kung ano pa yung nangyayari sa ngayon kasi darating din ang araw na maliliwanagan tayong lahat at malalaman din natin. Hindi naman daw po siya nagsasabi na magiging okay sila ni Herlene. Hindi rin po siya magsasabi na hindi magiging okay sila kasi hindi daw po niya hawak ang desisyon ng kanyang anak kasi lagi siyang nakasuporta sa desisyon ng kanyang anak, hindi niya pinapangunahan yun. Kaya ayan po, nagpapasalamat po ako sa inyo dahil kahit papaano po is patuloy po yung suporta natin sa ating Patrick Lovers, sa Patlin Lovers natin at kay Patrick Bolton, kahit po si Patrick Bolton ay hindi po nagpaparamdam. Yun po yung pinakamagandang pangyayari doon kasi kahit na si Patrick Bolton ay hindi nagpaparamdam is nandyan pa rin po tayo. Ayan, tuloy na tuloy na po ang ating Christmas party at yan po, shout out po sa mga attend. More videos po tayo para sa ating mga OFW ay makapanood po kung ano po yung mga ganap ninyo dyan. Kami po ay magre-reaction video na lang dito. Papakita po natin sa ating mga viewers natin, sa ating mga kasamahan na kung ano po yung nangyayari sa ating Christmas party. Bagamat wala pong mag-upload, wala pong magla-live habang nag-Christmas party is sobrang excited po yung mga hindi dadating, eh hindi pupunta kasi nasa malayo po sila. Aabang na lang po sila sa mga video at ito naman po ipapasa nila lahat sa ating group. Kaya ipopost din po nila sa ating mga group. Kaya ayan, salamat po sa ating lahat at sa suporta kay Admin Eva Arquelies at saka kay President Virginia Kirin. Ayan, maraming salamat po. Alam niyo po ba ang laki ng subscribers na ng Patlin Edit? Ang problema po is minsan ay nawawalan siya ng commercial, ng advertise, or minsan naman ay meron. Kaso dahil ito pong mga songs na ginagamit is copyrighted. Kaya may advertise po, yung kalahati ng kita ng Patlin Edit ay Ibinibigay po sa may-ari ng song, parang nababawas na agad. At yung kalahati naman po is kung sino po yung kasali sa member natin sa GC or sa Patlin Lovers fan page. Ito po ay kung sino po yung kasali na magbi-birthday, everyday po may nagbi-birthday, yun po yung pinamimigay 500 per person pag ikaw po ay nag-birthday. Halimbawa, magbi-birthday ka po bukas, i-report po doon na ikaw ay birthday mo bukas, imi-message mo ang admin kasi magko-comment naman po doon ay magpo-post naman po sila doon na birthday ko po bukas, ganyan. Birthday ko po sa yung mga magbi-birthday ngayong December na ito, pakilista po ang date at saka name ninyo at ililista po yun ng mga admin doon. Ganun po yung ginagawa nila. Every month is nagpo-post po sila na kung sino yung magbe-birthday ng ganong buwan. Tapos i-comment na lang po ninyo doon yung name at saka yung petsa ng birthday ninyo. Yun po yun. At yun naman po ay para sa inyo laang lahat yun binibigay. Yung kita ng Patlin Edit ay para sa mga grupo ng Patlin Lovers fan page. Yun po yung dahilan kung bakit po ang kinikita ay kakaunti dahil gawa po ng nakashare sa may-ari ng song. Nakaka-copyright po siya. Copyright music ang tawag. Kaya okay din naman po, at least ang dami na po niyang subscribers. Ayan, hanggang dito na lang ang ating topic. Basta ang mahalaga po ay naliwanagan tayo sa komento ng nanay ni Patrick at ayan, naibahagi ko sa inyo ang ating Christmas party is December 10, 1:30 p.m. hanggang alas 5 po ng hapon. Yun po yung time na binigay ng ating admin. Ayan, pasensya na. Ano ba nang higab na ako? Alas 2 na po kasi. Kailangan na nating mag-rest. Kaya iyan. Ayan, ingat po tayong lahat and God bless po. Salamat po sa support. At ayan po, maraming maraming salamat at advance Merry Christmas and Happy New Year po. Lagi po tayo mag-ingat at always pray good health po sa ating lahat, lalo na sa ating mga family at sa sumusuporta ng ating Patlin Lovers. Maraming salamat po at ingat po kayong lahat.